Hi mga guys! Samahan niyo ako guys mag... <laughs> Hi! Ay, pagtapos ng trabaho ko guys, grabe. Pagtapos ng trabaho ko, dito tayo. Ayan. Dito tayo mag-ayos ng ating mga damit na nilabahan ko. So, hindi naman siya masyadong marami guys kasi nga, ayan no, ilang pipiraso lang yan. So, ayan. So, anyway, by the way guys, kumusta na po kayong lahat dyan? I hope magustuhan ninyo ang ating, <laughs> ang ating video ngayon. Ayan si Madam nagtutupi ng mga damit. Ayan. So, anyway, by the way, ito na talagang buhay ni Madam. Buhay sa reel. Tapos ng trabaho, magre-reel. Tapos ng magre-reel. Ayan, magla-live. Pagtapos magla-live. Ayan. Di ko alam guys, kakain, <laughs> iinom, iihi. So, ganun po yung buhay natin guys. So, ayan, nakikita na ninyo mga damit ko. <laughs> O, di ba? So, guys, ayan, palapit na palapit na po ang December. Palapit na po yung Pasko natin dyan. Kaya guys, maghakot na. Maghakot na kayo. Bala kayo. Hakot-hakot lang kayo ng mga dahong laya natin dito. At, madali lang yan guys. Madali lang yan. Ang, ang sinasabi ko nga sa inyo, madali lang po niyong hakutin yan pag gustusin, pag gustuhan ninyo. So, lahat ng inaano ko dyan, lahat ng pinupost ko, ina-upload ko, ano ko guys, ano lang ninyo, panuorin lang ninyo ng maayos. Ayan. At, ayan, makikibalita. Ayan. So, yan lang po guys, para sulit naman po yung panonood ninyo. Yan lang po guys. And see you next vlog.